Plastic ano ba yan? Nakakainis.
Ayan, oh. Eh, titignan natin dito. Ayan, bakit ano, y- ayan, tingnan niyo yung ang ulap, oh. Pagkatapos ng ulan, ayan, naging red.
Orange kasi nasinagan ng araw.
Orange siya. Ayan, oh.
Meron pa yun.
Bakit ganito nag-rainbow?
Ayun, oh. Ayun, nag-rainbow.
Silawan ko, adi ko ko. Ano ganito?
Ayan ang rainbow, oh. Ayan, may rainbow. Pagkatapos ng ulan, tapos, ayun, oh. Yung ulap, naging orange. Oh. Ayan ang rainbow, oh. Mm. Ayan, rainbow. Ayan, nag-rainbow. Ano kayong susunod dyan, ah? Ayan. Ayan, oh, kitang-kita talagang orange, oh.
Wow. Ang ganda ng rainbow. Woo! Ang ganda ng rainbow.
Oh. Ayan, rainbow.
This white is my rainbow.
Oh.
Rainbow.
Kahit na hilig ng batang magpupupit ng darling hilig sa mga
Na, yay, tapos na. Nag-rainbow na.